Yon, what's up mga kasolo, magandang araw po. Ah, ito, i-share ko lang po ano, yung uh, itong napansin ko dito sa aking motor. So, share ko lang sa inyo, baka mamaya ganito rin yung napapansin nyo sa inyong motor. So, ganito lang po yon. So, ito po yung ano ko, napapansin ko lang dito madalas. Papansin ko siya madalas. Pag binibitawan ko tong manibela, yan ano, gumaganon siya, napansin nyo. Yun oh. Saglit lang yun ha. So pag binitawan ko lang siya saglit, gumaganon na siya. Nanginginig na siya ng ganon. So nawawala na siya sa balance ano. Kahit mabagal oh. Isang bitaw pa. Yun oh. <laughs> Saglit lang yun, mga one to two seconds lang yun. So napakabilis. So itong motor ko po ay ano, C B one fifty yan. Siguro kahit sa anong motor to no, pag napapansin niyo yun. Ito po ano, uh, napansin ko kaya siya gumaganon dahil sa box. Ayan, ano. So tabi lang muna natin. So ayun, napansin ko ano, dahil sa box yan. Kasi nung nakaraang araw na nag-rides ako, tinanggal ko yung box at sinubukan kong bitawan. So wala siyang ganun, hindi siya gumaganyan, no. Na, ano siya, napaka-stable niya. Wala siyang ganun. Nung tinanggal ko yung box, hindi ko alam kung nakunan ko yon nung pumunta ako sa Marilaque, ano, so parang hindi eh. So ipapakita ko yan sa inyo, ano. So ipapakita ko yan sa inyo pag natanggal ko na yung box na stable siya na ganun. So kung napapansin niyo yon na ganun din yung sa inyo mga kasolo, try nyo tanggalin yung box, ibalik nyo yung original na style niya. Tignan nyo, mawawala yung ganun niya, yung pag-shake niya ng ganyan, mawawala yan. At kung hindi naman nawala yon, so hindi ko na alam kung ano yung dahilan, ano. So itry mo lang yung sinasabi ko, tanggalin mo yung box, pag nawala yung ganun niya, yung box ang dahilan. Kasi ganun tong motor ko, ganun yung nangyari. So next na video natin, kasi bababa ako ha, pakita ko sa inyo na may box nga. Yan oh. 'Di ba may box yan. So next time ipapakita ko sa inyo na walang box naman, ano, para malaman nyo nga yung diferensya. What's up mga kasolo? Ayun, ano. So kung napanood nyo yung uh, yung video ko na yung itong motor natin ay nagwiwiggle siya pag may box, ano. So, yun, legit yun na yun yung isang dahilan. Pero maraming dahilan po yan ha. Yun po yung isang dahilan lang kung bakit siya nag sisik ng ganun o nagaganyan, ah. Yung ganun. At ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung bakit yung sinabi ko nga ano na Hindi siya nagwi-wiggle itong sa akin pag wala na yung box niya. So ngayon wala na yung box nito, ipapakita ko sa inyo na nawala na nga yung ano niya. So dito wala pa akong inaayos dito na iba, tinanggal ko lang yung box. Yun nga kasi nga na, nasira. <laughs> Nasira nung ano, nag-rides tayo ng nung ano, umuwi tayo ng Ilocos, ano, nung pabalik na tayo dito. So ngayon ipapakita ko sa inyo na legit yung sinasabi ko, na totoo, ano, na nawala yung ano, yung kanyang uh, wiggle or yung pagsisik ng ganun, yung gaganon ganon, no? Yung ganyan ganyan. Kahit naman mabagal siya, meron yan. Pero ngayon wala, oh. Ganyan, 'di ba? Tahimik siya. Yun lang, may lubak. Nalubak siya. Kaya nahawakan ko agad. Kung napanood niyo yung video, 'di ba? Saglit ko lang bitawan, nagkaganon na agad. So yun, yung pagbitaw ko na ganun, ano niya, dapat napansin niyo na. I-try nyo yung motor nyo pag may box, tanggalin nyo. Kung may box siya at nagwi-wiggle, baka mamaya yun yung dahilan, yung box, 'di ba? So i-try nyo. I-try nyo yung ano, hugutin lang yung ano, yung box nyo. Okay lang na may bracket yun, wala namang problema. Ba, yung box lang talaga. Kasi lalo na pag yung box mo ay, ay alloy, eh mabigat yun. <clears throat> Tapos may laman pa, 'di ba? Ito, bitawan ko ah. Oh, yan oh. 'Di ba? <laughs> Wala. Mabagal lang kasi kaya siyempre kailangan mong hawakan. Oh, bitawan ko ah. Oh. 'Di ba? Wala. Um, <laughs> pansin niyo? Wala. Kaya yung box legit. Yan, ipapakita ko sa inyo na wala ngayong box. Baka mamaya ano, 'di ba? Para naman alam niyo. Sandali ah. Yan o, makikita nyo. Wala yung box ah. Yan. <laughs> Legit yan. Titry nyo lang. Kasi ganun sa akin. Malay mo, yun lang pala yung diferensya. Palit ka ng palit ng pyesa, ano, na wala namang sira. Baka mamaya magtaka ka, bakit nagwiwiggle yung manibela mo, ano, lagi. Di mo alam yung box mo lang pala ang dahilan, ano. Tapos palit ka ng palit ng mga pyesa, bearing, mga ganyan. So baka mamaya yung box lang. Try nyo, malay nyo. Siyempre kung mayroon iba, eh, pero pag wala na yung box nyo at may ganun pa rin, siyempre dun nyo na talaga makikita na may ibang sira. So mas mabuti na na may idea kayo, ano. So ganun lang po. Salamat. Sheesh!